Tan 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 tan. Bongga! Good morning sa inyong lahat, mga kaibigan. Oh, my chika. Okay. So, nito nga po mga nakaraang araw, niraid na naman, mga kaibigan, ng isa pong pogo dyan po sa Pampanga. And guess what? May nakita pong mga dokumento doon na galing po released by the Duterte administration. Okay, eto na. Sabi na nga po <laughs> natin, enough with the jokes, mga kaibigan. Sabi na nga po eh, di ba? Kung sino yung malakas magsalita, sino yung madaldal, eh siya talaga yung mga ano, yung may mga ganito palang tinatago. Okay. Okay? So, hininga na din po ng mga media ng reaksyon si Harry Roque hinggil doon sa dokumento na doon po sa niraid na pogo, mga kaibigan. Ito po yung sinasabi, mga kaibigan. I am providing this affidavit to confirm that I will provide financial support to Alberto de la Serna for his travel to Poland. Bakit kaya nandun? Coincidence? O, nakita sa Pogo, certificate. Nagkataon lang ba talaga ang lahat? Okay. Ano pa sabi dito? Ukraine and Italy from October 9, 2023 to October 18, 2023. He will accompany me to these countries as an invited resource person to speak on an event on the peace process in Ukraine, which will be Kiev, Ukraine, to held from 13 to 16 October 2023. <laughs> Okay. I need a travel companion since I am diabetic with coronary stent, ano to? Coronary stent and suffering from acute spinal stenosis or stenosis. Pweh. Okay. Mga kaibigan, napanood ko na po sa TV yung ano, yung tawag dito, kanyang pagdadahilan. Okay, eh dati kong naging tao yan, eh baka nakitira yan dyan, doon nga daw sa Pogo Hub, at doon nakita yung mga document. Talaga nga naman. Bakit? Anong ginagawa nun doon? Nagkataon lang ba talaga kung yung mga pogo, mga illegal pa na pogo na niraid, nandun yung papeles at nandun yung pangalan mo? 'Di ba? Sir Harry Roque. 'Di ba? O, paano natin sasabihin, hindi eh, dati kung ano, eh kung... So ano connection nun? Okay? Ibig sabihin, may mga common denominator kayo at ng mga pogo na yan. Okay? <laughs> Ano po sabi dito? Isang dokumento ang nakuha sa Pogo site sa Porac, Pampanga kung saan inamin ni Roque na travel companion ang isang gwaping na model.
Ang tanong, alam ba ng misis mo ito, Roque, na mas pinili mong lalaki ang kasama mo sa biyahe kaysa sa kanya? Huli ka, Roque! O ba? <laughs> Nakakatawa tong post na to. Ito, sa totoo lang, extreme, mga kaibigan. Okay, mga kaibigan, ako, wala na akong pakialam kung ano ba naman, bakit, ano, kung sino man tong lalaki na ito, kung pogi man yan, regardless of his, ano, no, yung kanyang itsura. Okay, mga kaibigan, or estado sa buhay, mga kaibigan. Ang sa akin po dito, bakit po nagkokonekta na, di ba, sa Pogo, nasa Pogo, tapos yung Pogo na yon, yun pa yung illegal na Pogo na maraming mga illegal activities, may mga crime, tawag dito, activities, tapos ni-raid, mga kaibigan, na yung mga pinaka nagpapatakbo doon, mga nagsilayasan na lahat, tapos makikita yung dokumento mong nandun. Di ba? Nagkataon lang talaga. Oh, siguro, medyo nakita natin, panoorin nyo po sa balita yan, yung iyong pagpapaliwanag kung bakit nandun, eh medyo rinig na rinig na medyo rattled ka, Mr. Roque. Okay, so sa akin, ano, taong bayan, kayo na po ang maghusga, bakit tila baga, ano man ang iwas nila o pagtanggi nila, eh talagang, oh, niraid, ano, nakita yung mga dokumento nandun, eh nandun yung mga pangalan nila. Paano nangyari na kumukonekta doon lagi, di ba, sa Pogo na yan? Alright? So kayo na magdesisyon, taong bayan, kung ano po ba talaga ang dapat nyong paniwalaan, kanino kayo dapat mag-side, mga idol, at sino po mga pinuno ng bayan ang muli po nating ihahalal sa mga darating na eleksyon. Dahil kung nakaraang administrasyon, nagsilipa na yung Pogo na yan, na sinabi ni dating Pangulong Digong na, "I am swearing in front of you, malinis yung Pogo na yan." Tapos malalaman pala natin ngayon na may mga illegal activities, may mga krimen dyan. Okay? So, maging mapagmasid po tayo. Huwag po tayo maging blind follower. SilverVoice TV, magandang umaga po sa inyong lahat. Tan-tan-nan-nan-nan-nan.